Hindi ako pogi ah.
Maswerte ka na kasi hindi ka pogi, kasi hindi naman pogi ang hinahanap ni Ate Ashley.
<laughs>
So, Kuya Nick, taga saan ka?
Taga ano po ako, Cavite. Pero nandito po ako sa Taiwan ngayon.
Single na single.
Yes.
Tanungin na kita, Ate Ashley, patatalsikin o patatalsikan?
Patatalsikan.
O, ilang taon ka ng single?
5 months.
So, ibig sabihin, diyan ka lang sa Taiwan nagka-jowa.
Ano lang po, LDR.
Hindi, yung totoong kwan na nakita mo, kailan ang huling relasyon mo?
Yung ano talaga, nagkikita kami, taon na. Yung nasa Pinas pa ako nun.
Ilan na yung najowa mo?
La, hindi ko po alam, Kuya Mar, siguro nasa 10, ganun, 10 lang, mga ganun, 10.
Wow!
O, akalain mo naka-10 ka pa. Marami din palang nabubulag, no, ng mga kababaihan.
Tama, Kuya Mar.
Siguro mga sabog yung mga babae na yan, no?
<laughs> Grabe ka naman, Kuya Mar, sa akin.
Yung 10 na yun, may ana-ana, wala?
Puro LDR po eh.
Ay, naku. Pinagmamalaki mo pa sa akin yung 10, wala naman palang ana-ana. So, in reality, Boss Nick, ikaw ay never been touched, never been kissed.
<laughs> Meron din naman po.
Oh, sabi mo kanina wala.
Meron din naman po. Hindi naman lahat, hindi naman po lahat sa 10. Meron po, may experience na po.
Sure?
Meron na po. Magaling po tayo dyan. <laughs> Magaling po tayo dyan.
Ha? Pumatol din sa'yo?
Ah, opo.
Akalain mo. Oh, at least hindi na mahirapan si Ate Ashley. Open ka ba sa isang single mom katulad ni Ate Ashley?
Okay naman po. Wala, hindi ko naman po natingin sa katayuan ng isang tao. Ang gusto ko lang naman po yung tanggap din ako, yung mahal ako.
Ah, ano bang dapat tanggapin sa'yo, yung pagiging babaero mo?
<laughs> Hindi naman.
Kailan bang uwi mo dito sa Pinas?
May po.
Paano hindi kayo magkita ni Ate Ashley?
Pwede naman ano yan, kunyari, kung kailan uwi niya.
Ikaw yung mag-a-adjust. Talagang looking forward ka sa ana-ana ah.
<laughs> Mas maganda naman po yung kilalanin niya muna ako, kilalanin ko rin siya. Para naman po yung, di po ba? Ang ganda nga ni Ate Ash. Maganda siya. First time nakakita ko dito. Salamat.
Kay Ate Ashley ka magpasalamat. Ibig sabihin, nakakatulong din pala kapag hindi ka masyadong pogi, no?
O sige, umpisahan mo na yung malupitang diskarte para kay Ate Ashley.
Hi, Baby Ash. Ilan taon ka na ulit, Baby Ash? 32. Saan ka sa... Hindi naman ako pogi sa iyong paningin. Mamahalin kita.
<laughs> Kala ko yung sasabihin mo, Ashley, hindi man ako pogi sa iyong paningin pero madadali ka rin.
Lapad daw ng ilong ko. <laughs> Grabe naman kayo sa akin, guys. Ashley, pwede ba manligaw?
Pwede. Single naman ako eh. Wala akong jowa.
Oh, single siya. Single din ako. Pwede ko makuha yung Facebook mo.
O, sa kanyo na lang yan kunin yung mga Facebook, Facebook kasi pag kinuha mo yan dito, maunahan ka, hindi pa tayo natatapos, may nag-add na sa kanya.
<laughs> Pero ang cute niya. Ako lang yung hindi cute.
Ay, buti naman alam mo.
Comment. Kasi nadidistract ka.
Ano ba ang gusto mo sa isang lalaki?
Ayoko magsabi ng ano, ng gusto ko sa isang lalaki. Gusto ko, alam Ano yung,
Patunayan. Alam mo na yung mga dapat mong gawin, yung mga way, yung mga pag-a-adjust, di ba?
Uy, inuunahan mo siya, ah. Ikaw yung nagtatanong, ikaw din yung sumasagot. Ang hinahanap niya daw sa lalaki, magandang lahi.
Oh. <laughs> Hindi naman ako pogi, pero tanggap ko kung may anak siya.
Dapat mahalin mo muna yung mga anak ko kasi malalaki na sila.
Tama yun, Tama yun, tama yun. Mas una yung priority, mas priority talaga yun. Ang aga mo nag-asawa. Ang aga Ang aga mong lumandi.
Aga ko lumandi.
<laughs> Ikaw nga, maaga ka rin naglandi, nakasampu ka na nga rin, hindi ka rin nakaanak.
<laughs> Magpapaturo na lang ako, Kuya Mar, kay Ate Ash.
Uy, may bayad yun, tutorial.
<laughs> Kasi si Ash hustler na, di ako, wala pang ano, di ba?
<laughs> Uy, grabe makahustler, oh.
<laughs> Bakit ako yung napili niya, Kuya Mar? Ba't napili niya ako?
Eh, siyempre, hindi naman daw siya naghahanap ng gwapo. Eh, ano bang hinahanap niya?
Pangit. Pangit.
<laughs> Hindi, nasagot mo na rin yung tanong mo.
Tikim si boss.
Sigurado ka ba na wala kang sabit? Walang jowa or ano?
Real account ko, makikita mo. <laughs> Gusto mo, pakilala na kagad kita sa parents ko eh. Gusto mo, i-my day na kagad kita.
Kasi ako, mas maganda na yung tayo muna ang dalawa kilalanin.
Siyempre, kailangan natin ng update. Kasi LDR tayo eh. Hindi naman yung pwedeng pag-uwi mo ng bahay, saka katatawag, lasing ako. Nandun ako na, pag-inuman, lasing ako. Di ba? Pangit yung ganun. Siyempre, magkaano ka na. Kasi pag gumawa ka, di ba? Pag gumawa ka ng isang ikaano mo, di ba, dire-diretso na yun, tuloy-tuloy na yun. Mag-overthink, overthink, overthink na, di ba?
Talagang very confident ka talaga na magkarelasyon na kayo, ah.
<laughs> Di ba?
Be sure ka lang talaga na makaisa ka pa.
May gusto ka bang tanong sa akin?
Ducks or Jutes daw.
<laughs> Ano yun?
Inosente pa to, ate. Patatalsikin mo na to.
Ducks or Jutes ba daw?
Ducks. Ducks.
Salmon o tinapa?
Salmon. Salmon or tinapa, di ba pagkain yun, ulam yun.
Kaya nga, tinatanong nga kita eh.
Ah, salmon. Kasi di ba masarap ang salmon?
Kalbo o mabuhok?
Mabuhok.
Oh, Ate Ashley, prepare mo na yung grass cutter.
Hindi nga, kuya. Gusto ko kasi ano na seryosong relasyon. Kasi
Ayoko rin naman sa lokohan. Gusto ko rin sa seryosohan.
O di it's a tie.
Gusto ko rin kasi naman nalalaman din ng mga kaibigan ko. Ayoko kasi ng private. Parang gusto ko itang ipagmalaki, ganun, di ba? Para alam din nila na may jowa ako, ganyan-ganyan, di ba? Kailan ka ba uwi, Ash?
Next year.
Next year, o di next year na rin ako uuwi.
Nako. Grasa na yan.
Seloso.
Hindi. Hindi ako seloso. Kung ano yung gusto niya, doon ako.